Oh, may project ka good for uh, eskwelahan o road. So, ibigay sa iyo yan. Galing sa speaker. Ngayon, yung corrupt na congressman, pagbigay niyan, meron na siyang kontraktor. So, yan ang marinig ninyo, kayong mga Pilipino, yan ang naririnig ninyong three to forty percent kunin niya. Kaya yung proyekto, yung daan, pabaluktot-baluktot yung building, hindi natatapos. Ngayon, ito ang cuts dyan. Ano ang korupsyon? Hindi lahat. I repeat the caveat, hindi lahat.
Mm.
Yung iba ang racket ganito.
Mm.
Oh, may project ka good for uh, eskwelahan o road. So, ibigay sa iyo yan. Galing sa speaker. Ngayon, yung corrupt na congressman, pagbigay niyan, meron na siyang kontraktor. So, yan ang marinig ninyo, kayong mga Pilipino, yan ang naririnig ninyong three to forty percent kunin niya. Kaya yung proyekto, yung daan, pabaluktot-baluktot yung building, hindi natatapos.
thirty to forty, Mayor.
Makita kayo ng mga building na hindi tapos. Oh.
Mm.
Ang hiyan, yan ang korupsyon. Yan ang korupsyon sa Congress. Galing ako doon. Yan, yan sila pulong. Alam nila yan.
Mm.
Yung anak ko. Yan ang ano, yung komisyon mo, padaan mo, sabi mo doon sa speaker, speaker, bigyan mo ako ng uh, pera ganito, worth five hundred million.
Mm.
Kasi paggawa ko ng daan, papasok galing ito, mm. lalabas ng uh, well, some, somewhere in Bukidnon.
Mm.
Galing dito lang sa ngan, pag ibigay, oh, sige, okay, so budget, lagay na budget, deliberation, hearing sa budget, oh, sige, ito, ito, para project ni Congressman A B C.
Mm.
O, pagdating sa kay Congressman B, oh, yung project niya ganito, meron na siyang kontraktor.
Mm.
Siya ang mamili. Pero dapat bidding talaga yan.
Oh.
Pero yung bidding nila, bidding laway.
Oh.
Yung bidder one, two, three, and four, puro kanyang tao yan.
Mm.
Kanya yan.
Mm.
Kaya ngayon, yung mga kontraktor noon na sigihan nila hingi ng thirty, forty percent, how could it be a stabilization? Wala na kasi nagsasalita na oposisyon.
Mm.
Hindi ako oposisyon, tao lang ako.
But there is no more opposition. Wala nang liberal. Nasuyop na lahat sa administration.